Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. iFM Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Marian. 28 years old at unika iha ko sa amin. Kaya nga sa totoo niyan, may pagka-spoiled talaga ako sa mga magulang ko. Lahat ng gustuhin ko ay nakukuha ko. Instant man o pinaghirapan ko, basta ang importante mga idol, lahat ng gusto ko ay mapapasa kamay ko. Pero heto, pinipilit ko din maging self-made mga idol. Kasi ayoko rin naman na habang buhay aasa lang ako sa mga magulang ko, pati na din sa boyfriend ko. Pero ano man ang mangyari, sisiguraduhin kong I won't settle for less. Maraming salamat po sa inyo mga idol. Muli ito po si Marian. And I thank you.
Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Wala nang ninanais, ligaya kang labis. Oh, magandang dilag. Bawat lakad mo lahat sila napapatingin. Di mawari ba't ganun ang nangyayari sa akin? Isang ngiti mo lang parang nakakabaliw. Ano bang ginawa mo? Ako'y naaaliw. Tinatanaw, tanaw kita, para bang isang tala sa gitna.
Ay, naku maganda yung plano mo, sis.
True.
<laughs> Eh, alam nyo na, minsan kasi ang sarap na umalis dito sa Pilipinas. Alam mo yun, parang boring, lahat na napuntahan na natin, wala nang exciting part.
Correct.
At alam mo, talaga namang kailangan natin yan, yung mga kailangan ng break, o di ka naman mag-unwind, diba?
Tama, correct.
Alam mo, Baka ako nga binabala ko pumunta ng Hong Kong next year.
Ah, sa Hong Kong?
Hong Kong? Ay, ako naman, Ma'am Mars. Pupunta ako ng Paris kasi gusto ko makita yung mga fashion models.
Wow, bongga ka naman ah.
Oy.
Eh, ayun na nga. Nagpaplano nga kasi ako, Mars, na punta sana tayo dun sa ano.
Oy.
Oh my God! Sorry, I'm late! <laughs> Ang traffic kasi talaga. Hinatid lang ako ng driver ko. Halika na, saktong-sakto may pinag-uusapan kami. So as I was saying, gusto ko sana pumunta na lang tayo sa Macau.
Oo. Ay, Macau!
Ay! Macau?
Diba? Naplano ko na.
Oo, girl.
Isa sa mga listahan ko yan na hindi ko pa napupuntahan kasi ang daming reviews na marami palang pwedeng puntahan doon.
Alam, correct. Saka para iwas drawing, agad-agad na agad to, Mars.
Kaya nga.
Yes, you know, sa Macau, ang dami ng mga casino. Medyo sosyalan talaga sa Macau. So, sure ba kayo doon ka sa pumunta?
Ay, ako, sure na ako, B.
Ay, ako din, Gina agad.
<laughs> Yun! O sige, okay yan.
Ikaw ba, ikaw ba, Bes, pwede ka ba?
Correct.
Oo naman. Ako nga nagsasuggest sa inyo eh.
O, ganito.
Kaya gumora na tayo kasi nasabi ko na din yan sa boyfriend ko, kay Cedric.
O, ganito ha. O, dapat by next week, book na agad tayo.
Ay, tama yan.
Next week na.
Oo. Oo.
Oo, sige, sabihin ko sa boyfriend ko si Cedric. Siya nang bahala sa atin. <laughs>
Ay! Go, go, go!
Yes!
O sige na, order na tayo.
Correct!
Waiter!
Ano? Macau?
Oo, ito naman, exaggerated naman.
Marian, hindi yan yung napag-usapan natin. Sabi natin, vegan.
Sabi,
Ba't tayo napunta sa Macau?
vegan? Ilang beses na tayo nagve-vegan? Saka hello, ayoko na na vegan kasi nga, ang haba-haba ng biyahe, sumasakit yung puwet ko dun.
Marian, ano ka ba naman eh? Tignan mo naman, hindi naman tayo sobrang marangya sa buhay. Oh, may trabaho tayo, pero saktuhan lang tayo. Ano ba naman yung ba't hindi pa nga ako nakakapunta ng Macau eh.
Ay nako.
Tapos ikaw gusto mo mag-Macau.
Kaya nga tayo pupunta ng Macau para makapunta tayo dun.
O ano, travel now, pulubi later tayo niyan.
Eto parang, akala ko ba ibibigay mo yung mga gusto ko? Eh eto nga yung gusto ko.
Oo nga.
Eh di ba nga, Han? Di ba kukubra ka naman, magbobonus ka naman? Di ba may napasok kang something doon sa kumpanya mo?
Eh, hindi ko pa nga sure eh kung darating na agad yun eh. Alam mo, ibibigay ko naman sa'yo yan eh. Pero ngayon kasi kailangan natin magtipid. Tignan mo, magpapaaral pa ako dun kay Junjun.
Ano ba yan?
Ako sumasagot nung bahay namin. Tapos Macau, ano ba naman yan?
So ano na? Ito puro reklamo eh. Ano sabi ko sa mga friends ko, eh naka-oo na ako. Sabi ko nga, ikaw bahala sa amin.
Eh,
Gawa mo naman ng paraan. Ito naman, minsan lang naman ako mag-ano sa'yo. Saka minsan lang naman tayo pupunta dun, oh. Ano ba naman yung ano, dyan lang naman yung Macau.
Sige, sige, titignan ko yung magagawa ko ha. Pero di ako nangangako, pero susubukan ko.
Oo, oh, yan naman. Subukan mo. Kasi naman, may pera ka naman eh. Ayaw mo lang ilabas eh. Halika na, naiinip na ako.
Sige na, halika na.
Ay, naku.
Ay, ako, paano kaya ito? Babayad na naman ako ng utang. Sana utang na lang.
Eh, tao po.
Paano? Kailangan ko pa mag-aralin dito. Ang dami niyang pinapasya.
Tao po, parcel po, parcel.
Sino yan?
Ay.
Oh, para kanino yan?
Sir. Kay Miss Marian. Marian po, parcel po para sa kanya.
Marian?
Oo.
Eh, panglima nang dumating yan ah.
Eh, sir, dito po naka-address. May babayaran pa po siya eh. Hindi pa po ito bayad.
Ha? Cash on delivery!
Eh, opo, cash on delivery po ito.
Pambihira buhay ito. Magkano?
6.5 po.
65. O sige, ito na.
6.5 lang po.
Oo, ito.
65, 6,500. Bingin ito eh.
Ha? 6,500? Ano ba yan?
Eh, di ko po alam eh. Hindi ko po alam kung anong naman ito eh.
Sure ka ba? Sure ka ba? Marian, patingin.
Opo, tingnan po. Oh, ayan oh.
Ay, oo nga siya to. 6,500. Pambihira. O sige, saglit lang ha. Antayin mo ako dyan.
Aaminin ko, mga idol. Sa mga kaibigan ko, siguro nga ako yung pinaka naging kulelat sa kanilang lahat. Mayayaman din kasi yung mga naging partner nila sa buhay eh. Hindi ko naman sinasabi na mahirap lang si Cedric. Dahil kahit papano, nabibigay naman niya ang mga gusto ko.
Cheers!
Cheers!
Ay, grabe naman.
Ay, naku, excited na talaga ako. Tapos, alam mo, doon tayo sa magagandang hotel doon.
Oo.
Yung may casino para after natin maglaro, diretso pahinga.
<laughs>
Ah!
Ay nako, sobrang excited na din ako. At saka, ladies, ako na bahala dito sa iinumin natin, ha?
What?
Ay, grabe naman.
Oo, kaya order lang kayo ng order.
Bongga?
Kung anong gusto nyo, may pera ako dito.
Ay, teka mare, okay. Napansin ko parang umu-okay na yung mga itsura mo. Nagpa-practice ka na ba para sa Macau trip natin?
Kaya nga, tingnan mo naman, oh, pansin na pansin.
Hello?
Alam mo, yung mga earrings mo ngayon, ang lalaki ha.
Oo.
Tsaka, bago na naman yung kwintas mo. Bigay ba yan
Correct.
Aba?
ni Cedric?
Oo naman, bigay ito ni Cedric. Saka ito pa yung bracelet ko, oh.
Ay,
Ay!
Oo.
bongga!
Bongga!
Uy, ano to ha? Parang 5 grams to ha.
Ay,
Ay!
Nicole.
talaga?
Oo, mura-mura lang din naman. Pero gusto ko kasi bigyan niya ako ng mga gold. Alam mo yun, investment.
Oh?
Eh, swerte talaga ni Cedric, ano? At saka swerte-swerte mo kay
Correct.
Correct.
Cedric, may nagmamahal talaga ng tunay sa iyo, be.
Supportive
Siyempre.
Correct!
boyfriend.
Oo naman, napakabait kaya ni Cedric. Saka lahat ng mga gusto ko, saka gusto natin, yung mga trip natin, ibibigay talaga niya.
Ay, buti na lang pinayagan ka rin ni Cedric na magmaka!
<laughs> Kaya nga eh. Uy, basta i-ready nyo na yung mga OOTD nyo ha. Okay na ba kayo?
Ay, oo naman. Ready, ready na. First time ko pumunta ng Macau, no?
<laughs>
Kaya paghahandaan ko to, ah.
Correct.
Kaya nga. Basta mag-asikaso na tayo. Kasi syempre, bonggang-bongga tayo doon. Mag-OOTD talaga tayo ng bonggang-bongga.
Ay! I'm so excited!
<laughs> Oh, cheers!
Cheers!
Party, party!
Cheers!
Lasing ako dun ah. <laughs> Ah, sakit ng ulo ko. Han! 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 Hi, Han. <laughs> Han.
Oh, Marian, anong oras na?
<laughs>
2:00 pasado na ng umaga. Saan ka?
<laughs> Sorry.
Nako. Ano, nagparty na naman kayo?
Napasarap yung party eh. Saka, o nga pala, swipe ko yung credit card mo. <laughs>
Marian, anong ini-swipe mo eh? Malapit na ako sa limit ko.
Eh, magkano lang naman yung nainom namin. Parang ang nagastos ko lang parang 8,000. <coughs>
8,000! Ano ininom ninyo? Ginto?
Napadami inom namin eh. Saka, alam mo na, eh, syempre, uminom pa kami ng iba't ibang alak.
Ah, Han naman.
<laughs>
Puro na ako, ano, penalty na ako dito.
Ah, ikaw talaga.
Tapos, 8,000? Ano ba naman yan? Hindi.
Wait, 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 wait. Bagong gupit ka ngayon ah. Ang gwapo-gwapo ng honey ko ah.
Ha, oo nga. Eh, hindi, wag mo, ano ba?
<laughs> Ang ganda. Pakis nga ako, pakis.
Hindi naman, ano ba?
Pakis nga.
Ay,
Pogi ng honey ko ah.
wag mo akong inaano ah. Han, please naman, hindi naman tayo mayaman. Oo, naintindihan ko, bata pa tayo, gusto mo pa mag-enjoy, gusto mo pa mag-travel, gusto mo mag-party, pero sana naman yung pasok lang sa budget natin.
Ayan naman, minsan lang naman kami mag-enjoy sa buhay. Saka, gwapo talaga ngayon ah.
Ay, nako.
Pakis nga, pakis.
Ay, ano ba?
Aray! Ano ba?
Ikaw, alam mo, Marian ha, sinasabi ko sa'yo, mag-iiwas ka na sumama dun sa mga kaibigan mong yon.
Aray ko.
Hindi sila good influence sa'yo. Kung ano-ano tinuturo sa'yo kaysa magtipid. Puro gastos, panay gastos, panay gastos.
Alam mo ba, ganda-ganda na ng mood ko kanina eh. Ba't ba KJ-KJ mo?
Eh kasi,
Inaano ka ba ng mga friends ko?
alam mo, yun talaga, mayayaman yung mga yun. Tayo, hindi naman tayo mayaman.
<laughs> Dapat, alam mo yung mga gusto ko sa buhay, di ba? Ikaw nang din ang nagsabi, bibigay mo lahat ng mga gusto ko ah. At ngayon, nagre-reklamo ka.
Han, sorry na.
Sa'yo.
Sige na, pag-iisipan ko.
Sige na ah. Saka yung Macau ah. Pinag-uusapan na namin yun.
Oo na, sige na, kiss mo na ako.
Ayoko na.
Ah!
Good news!
Ay!
Oo! Ano nangyari?
Ay, Marian! Okay na, nakabook na kami. At saka wala ka nang problemahin dahil bayad na. Naswipe na sa credit card ni Stacy. Oo, at saka ikaw na lang yung magbigay sa kanya ng pambayad mo. Pero wala nang problema dahil tuloy-tuloy na yung Macau natin.
Yeah!
<laughs>
So, teka, magkano inabot nung plane ticket?
Ay, nako. Back and forth, kulang-kulang 120,000.
120,000? Macau? Macau? Sure ba kayo sa Macau?
Yes!
Hindi ba Australia yung binook nyo?
Macau yun at saka kasi peak season ngayon.
<laughs> So, sa atin na lahat yun, no?
Ah,
Ako, sa'yo, kay Stacy.
oo.
So, yun yung babayadan namin.
Yes, mag-ambagan na kayo dalawa. Okay, ibigay mo na lang sa'yo. Bakit? May problema ba?
Hindi. Kailan ba yung due date niya sa credit card?
Anak ko, siguro next month.
Ah, next month.
Yes.
<laughs> Sige, Mars. Balikan na lang kita, ha?
Bakit? Hindi ka ba makapag-decide ngayon?
Ay, hindi. Okay lang. Bali, sabihin ko muna kay Cedric. <laughs> Kasi siya magbabayad, eh.
Ay, akala ko ba nag-usap na kayong dalawa?
Ay, hindi, basta, hindi. Hindi, everything is under control, Mars. Sige, babalikan na lang kita, ha? Ano na? Kailangan na natin mag-decide. Oh, naswipe na sa credit card ni Stacy. Babayaran na natin yun. Inabot ng 100 plus thousand. Hoy! Cedric! Ano ba? Hindi ka ba magsasalita? Hoy!
Marian,
Kinakausap ka eh.
alam mo, ikaw, wala ka ng ibang inisip kundi sarili mo eh.
Ano ba? Ba't mo ba ini-ignore ako?
Kasi puro ikaw. Puro ikaw na lang nasusunod sa relasyon na to. Hindi mo ba naiisip? 3 buwan na akong gumagapang para lang mabayaran yung mga luho mo. Pampaputi, kung ano nung binibili mo sa online shopping. Tapos ngayon itong Macau. Marian naman, maging reasonable ka naman. Hindi tayo mayaman.
Ano ba yan? Eh di ba ikaw na din na naman nagsabi? Umokay ka na. O tapos ngayon babali-baliin mo yung sasabihin mo.
Oo, nangako ako sa'yo noon. Nangako ako na ibibigay ko yung mga gusto mo, pero sana naman, Marian, maintindihan mo na hindi ako mayaman, hindi marangya yung pamumuhay natin.
Naka-oo na ako! Di ba naka-oo na ako?
Anong sasabihin ng mga kaibigan ko sa akin? Mapapahiya ako!
Yan! Diyan ka magaling! Sarili mo lang iniisip mo na dapat ikaw yung maganda, ikaw yung nakakasama, ikaw lahat na may pwedeng gawin. Eh ako, ano ako sa relasyon natin? Ha? Ni minsan ba iniisip mo, kumain na ba ako? Ha? Ni minsan ba iniisip mo, okay pa ba medyas ko? Okay pa ba sapatos ko?
Alam mo, ina-exaggerate mo yung mga bagay-bagay. Huwag ka nga masyado mag-self-pity. Nakilala mo naman ako na ganito, di ba? Alam mo na spoiled ako sa mga magulang ko tapos kinuha-kuha mo ako sa amin, di ba? Tapos ano sasabihin mo ngayon? Nagrereklamo ka? Eh, alam mo na minamaintain ko tong sarili ko. Alam mo na ito yung hilig ko.
Pero tama ba yan? Tama ba lahat ng... Tignan mo nga. Ikaw nakahilata ka lang dito. Tatlo-tatlo na trabaho ko.
Ano ba bang ibang hinihiling ko sa'yo? Di ba ito lang naman? Gusto ko lang magmakaw. Gusto ko lang <laughs> umalis. Gusto ko lang mag-travel. Gusto ko lang mag-unwind kasama yung mga friends ko. Bakit ngayon nagrereklamo ka?
Alam mo,
Akala mo naman hinihingi ko sa'yo ang dami-dami.
Arian. Saan na natin ito pag-usapan? Huwag na ngayon. Bahala ka dyan.
Hindi na kami natuloy sa Macau, mga idol. At sa pagkakataon na ito, ay medyo naglaylo na din ako sa pakikitungo ko sa mga kaibigan ko. Magmula rin noon ay parang nalamatan na yung pagsasama namin ni Cedric. Ewan ko ba? I know I deserve better, mga idol. Kaya I'll do everything to make my life even better.
Ay nako, Marian, ba't ang tagal mo nawala?
Correct! Daig mo pamulto.
Oh, kaya nga.
Palitaw ka, girl. Ano na?
Pasensya na.
Saan ka ba napupunta? Tsaka nakakalungkot ah, hindi tayo natuloy sa Macau eh.
Eh, pasensya na. Ang dami kasi naging problema eh. Hayaan nyo, babawi ako sa inyo, guys. Saka, eto, treat ko na to ha. Order kayo ng kahit anong gusto nyo.
Ay!
Ay, naku.
<laughs>
Bumabawi, Mars.
Bumabawi.
Correct.
Oh, na-miss ko kayo eh. <laughs> Ay, saka nga pala, ano, mamaya may papakilala ko sa inyo.
Ay! Si Cedric!
Si Cedric, oo.
Pakilala na naman si Cedric.
Correct,
<laughs>
Ikaw
oo nga.
Ano ba kayo?
naman.
Teka, andyan na pala. Andyan na yata. Ay,
Ay.
Ay, ayun na siya.
Ay, na siya!
ayun na, ayun na.
Sino yan? Ha?
Babe!
Ay, babe.
Babe!
Babe.
<laughs> Hi, babe!
Hi. Hi.
<laughs> Ano, na-traffic ka?
Hi. Ah, hindi naman. Natagalan lang ako mag-park.
Ah, ganun ba?
At, kamusta? Sila ba yung papakilala mga friends?
Ah, oo. <laughs> Ah, guys, boyfriend ko pala, si Arnold.
Ay, boyfriend.
Boyfriend?
<laughs>
Ah, hi, Arnold!
Ah, hello.
Ah, hi. Ikaw pala si? Ay, ako si Miss Esmeralda. <laughs> Ako yung kwento na sexy at saka maganda at may tattoo.
Ah, oo, ako naman si ano, si Tiny.
<laughs> Oo.
Ay, tay. Ah, hi. Ah, sige, mag-order lang kayo.
Ah.
Nagsabi na ba si Babe sa'yo, si Marian, na kahit anong i-order niyo dito, eh, ako na ang bahala.
<laughs> Oo, babe.
Ay, akala ko ba ikaw ang bahala, Marian?
Oo nga.
Ah, sinabi niya ba?
Ah?
No, ako ang bahala. Oh, Marian, Abe, of course.
Sure ka, babe? Eh,
Ako na ang bahala. Sagot ko na lahat ito.
Ay, ang galante.
<laughs> thank you, babe, ha. Alam niyo, mga mare,
<laughs> Ah, bakit?
Oh.
sobrang mayaman to.
Ay, teka lang.
Talaga?
Oo. <laughs> Saka,
Excuse me.
yes, babe.
Babe, baka gusto mo siya isama sa Japan.
Sa Japan? Gusto niyo ba sumama sa Japan?
Ay, syempre naman, Japan yun!
Okay, kaya nga, no? Saka gusto namin lumaboy.
<laughs> Ay, hindi kasi magja-Japan kami over the weekend. Eh, gusto kasi ni babe na kumain ng ramen. Di ba, babe?
Yes, kung gusto nyo, sama na lang natin sila, babe, para makita ka ng masaya.
<laughs>
Ay, taray!
Ay, kaya nga.
Pwede naman. At saka, oo nga pala, inimbitahan ko kayo dito ngayon. Kasi may special announcement din ako.
Ay, ano yun, Mars?
<laughs> Tignan niyo to, mga mare! Tanan!
Ay!
Ay!
Engagement ring!
Kaya nga, at saka, tignan mo ang bato, ang laki!
<laughs>
Ang laki! Engagement yan, B!
Oo naman! Engaged na ako, mga mars!
Ay!
Ay!
Bongga!
<laughs> O paano ha? Weekend Japan tayo!
Pwede!
Go!
<laughs>
Ay nagulat nang buksan ng pinto. Sayaw ng mga tao'y biglang Buhok mo'y buji, talampak ay Gucci. Suot mo'y gawa ni Pitoy, di nanggaling kay Eloy. Bongga kaday, bongga kaday, sige lang, sige lang, itaas ang kilay. Bongga kaday, bongga kaday, sige lang, sige lang, itaas ang kilay. Tapos na ang araw ng hirap at gutom, swerte ka't nakahagip ng madatong. Buhok mo'y buji, talampak ay Gucci. Suot mo'y gawa ni Pitoy, di nanggaling kay Eloy. Bongga kaday, bongga kaday, sige lang, sige lang, itaas ang kilay. Bongga kaday, bongga kaday, sige lang, sige lang, itaas ang kilay. Tapos na ang araw ng hirap at gutom, swerte ka't nakahagip ng madatong. Buhok mo'y buji, talampak ay Gucci. Suot mo'y gawa ni Pitoy, di nanggaling kay Eloy. Bongga kaday, bongga kaday, sige lang, sige lang, itaas ang kilay. Bongga kaday, bongga kaday, sige lang, sige lang, itaas ang kilay.
Ang nauna at pilit na ginagayang live drama sa radyo. Dol, kami lang to. iFM Live Drama.
Sa tugtugan, sa tawanan, idol ko ang IFM. Sa mga payo, sa mga kwento, idol ko ang IFM. Ang sarap makinig araw-gabi, idol din niya ko kasi. Kaya ang radyo ko, IFM. Ang idol kong FM, IFM.
93.9.
Kwento ng pag-ibig at karanasan, umiyak, huminga at mabaliw sa kakatawa. iFM Live Drama.